Good morning guys. Tayo po'y mag-unboxing. Galing sa Amazon. Ito. Kuha tayo ng pang-open.
D J Karen.
Yan. Mag-unboxing tayo guys. Ay. <coughs> Kagigising ko lang eh. <laughs> Nakapajama pa ako.
Kakasal ka na, iwan akong mag-iisa. Dahil ang pag-ibig mo aking
<clears throat>
Kakasal ka na, aalay ang puso kong ito. Bakit ang damdamin mo ay daling nagbago?
Para sa selfie guys. With remote control. Ito yung remote niya.
Bakit ba C'è stato tipo un colpo di fulmine tra di noi. Tutti è stato
<laughs>
Beh, diciamo che i make-up artist non dovrebbero farlo.
Ayan.
Ok. Dovrebbe essere tutto a mano libera.
Power bank. Para sa aking biyahe. Saka <laughs> pang-charge. Limang pang-charge. Para lahat ito sa aking pagbibiyahe ko sa ano, sa sa Pilipinas. Ayan. Kasi sa ang Amazon sa atin parang walang ano eh. Parang hindi hindi sila magde-deliver doon. <clears throat> Ano kaya ito? Ah, camera. Camera sa tubig. Camera yan sa ilalim ng dagat o sa, sa ilog. Camera yan. Oo, yan. Oo nga. Yan. One set ng camera. Yung ano to guys. Yan oh. Mayroon siyang <clears throat> pwede mo ilagay dito sa sa ano sa kas sa kasko. Ang tawag doon, helmet. <clears throat> Yan o. Meron kasi akong ganito, hindi ko mahanap eh. Kaya bumili kami ulit. Yan o. Kaya pag nagbibiyahe ka with motor, yan, pwedeng ilagay dito sa helmet. Yan. Para lahat ng ano, lahat ng mapuntahan, makita ng mata mo, nakikita din niya. Yan.
Ang lupa,
Hmm.
Yan. Kahit sa ilalim ng tubig. Yung waterproof camera. Tapos may ano siya, charger. Kompleto siya guys. Oh. Mayroon siyang egg battery, extra battery. Yan. Yan, mga instrumento niya. Hindi ko alam kung ano, paano gamitin niya. <laughs> Tuturo siguro ni Lakay. Yan. Saan ba kayo instru- ay, may instruction pala. Yan. Kahit sa tubig, pwede. Sa ilalim ng tubig. <clears throat> Ito naman ay, hindi ko alam kung ano to. Nabuksan ko na yung iba eh. Hindi ko na i-video. Nung isang araw pa ito, isang linggo na ito, hindi, hindi ko pa binubuksan, tinatakot ko magbukas. Ah, cream. Oh, meron pang, meron pang wala. May nawawala ang ano. Meron pa isang box na hindi dumating. Ito cream. Cream sa buong, ano ito, uh, medical cream. Kasi sensitive ang aking skin. So yan. Pangalan niya, oh. Cetaphil. Cita, eh, Cetaphil. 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 Yan, oh. Mahal nito guys, kaso eh, buong katawan pwede. Pag tumatanda na eh, ano eh, <laughs> nagiging sensitive skin. So kahit na mahal, kailangan bilhin. Kasi resita yan ng doktor eh. Without perfume. Kasi pag yung mababango, bawal na. Very strong.
Ganyan pag nagbabasura kami guys, pinupunit yan para hindi bulky sa basurahan. So yan po guys ang ating ano. Ay. <coughs> Yan, camera. Ito naman yung aking pangbiyahe. Yung aking hand carry. Yan. Kasya naman sila seven kilos dyan. Tapos, straight ko na ngayon sa aeroplano, kailangan maliit lang na bag. Kaya bumili ako ulit ng ito. Para pambiyahe. Diba? Hmm. Tibay siya. Ah. Wala yung bio oil ko ah. Ah. <clears throat> Thanks for watching guys. Yeah. Yan po ang ating unboxing guys. Thanks for watching. Like and share and subscribe. Thank you guys. Bye. Salamat na marami.